Dati before your term ay talamak o may mga rido. So how did you settle yung problema sa magkakamag-anak na yun nga, issue of peace and order, Mayor?
Yes, totoo po yun. In fact, the municipality of Nunungan had been labeled as the Rido capital in the province of Lanao del Norte. So that is the very reason why I decided to enter into politics para kahit papaano po, yung peace and order maging stable po. So yun po ang nangyari ngayon. So I would like to take this opportunity na pasalamatan yung national government and of course, the provincial government, no, under the able leadership of Governor Angging Quibranza Dimaporo. Kasi from time to time po, sinisettle natin ang family feud o rido na yan with their support po.
So, curious lang ako, Mayor, dahil, well, kung sinabing rido, may mga ano dyan, di ba, karamihan sa mga angkan, eh may mga elders dyan. Tapos kayo, at a very young age, so kung para, paano nyo sila nakumbinse na, eto, makinig, paniwalaan kayo? So parang, how did you do that, Mayor?
Actually, depende po kasi sa leadership yan eh. Kumbaga, kung ikaw na isang leader na nagtutulog-tulugan, so malamang matutulog din ang municipality. So kaya kinakailangan po tayo, dapat po hands-on po tayo. So dapat nire-reach out po natin yung mga far-flung areas, yung mga marginalized sector para kahit papaano hindi po sila ma-deprive when it comes sa services na in-extend po natin sa kanila. So regardless po naman kung yung edad natin ay either young or nasa tamang edad na, ang pinaka-importante kasi yung mga tao sumusunod sila. So yun ang nagustuhan ko din, no, sa mga constituent ko kasi parang hindi man sa sinasabi natin isang salita lang tayo, pero ang napakaganda kasi nito is sumusunod sila kung ano yung pong utos, kung ano po mandate ng isang mayor sa municipality natin. Sa amin kasi sa Nunungan na we are proud to say na yung team po namin ito napaka-unique po sa Lanao del Norte. Kasi kung ano po yung mandate ng provincial government, which is under the bounds of the law, so yun po ang sinusunod natin. So nagkakaisa po kami dito sa Lanao del Norte with the governance po, no, with the able leadership ng mga Dimaporo family. Nagkakaisa po kami kaya naging peaceful po ang Lanao del Norte. In fact, Lanao del Norte ang pinaka-peaceful po sa buong Region 10, no, dahil sa magandang pamamahala po ng Dimaporo family with the able leadership of Governor Angging Quibranza Dimaporo. And I would like also to take this opportunity, sir, no, na minsan kasi, when they heard Lanao, what promptly comes to the majority sa Maynila is yung magulo, ganito. Kaya linilinaw po namin na hindi po magulo ang Lanao del Norte. Although under po ng Mindanao, kaya nga po actually ang Mindanao napaka-peaceful po sa ngayon. Kaya we admit na sa mga previous na mga administration, opo, magulo po. But yun kaya nga po sa napakagandang pamamahala ng mga elected official po natin ngayon, naging peaceful po ang Mindanao ngayon. Lalo-lalo na dito sa Lanao del Norte.